Hello guys! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Ayan po, so another tutorial na naman po tayo ngayong araw po na ito. At yun nga po guys, so ano po ba yung mga reasons na bakit hanggang ngayon hindi pa rin po tayo namomonetize po? Hanggang ngayon hindi pa rin po tayo monetize sa atin pong ads and reels. Ayan, baka kasi guys, eto po yung mga pinopost nyo po na content video sa inyo pong Facebook Reels. Guys, so eto po guys, eto po yung mga, okay, so ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, so una nga po, eto pong static video. So ano po ba yung static video? So content that contains one static image and little to no motion. So baka kasi guys, eto po yung pinopost nyo po, ganito po yung video na pinopost nyo po, kaya hanggang ngayon hindi pa rin po tayo na monetize sa atin pong ads and reels. Okay, so ano po ba yung example po nito? So halimbawa po nito guys, meron po kayong picture. Ayan, na linagyan nyo po ng music background at ginawa nyo nga po na video. Ayan po, para magmukha po siyang video. Ayan, nagigets nyo po guys yung sinasabi ko po. Yung naglagay lang po kayo guys ng picture tapos linagyan nyo po ng music background tsaka ginawa nyo lang po siyang video, pinost nyo po sa inyo pong reels, ay static videos po yan. Guys, hindi po yan imo-monetize ni Facebook Meta kung ganun nga po yung pinopost po natin sa atin pong Facebook Reels. Ayan po. So, ano po ba? Ito pong static image polls. Ano po ba ito? So, content posted for the sole purpose of increasing engagement. Ayan. So, by asking people to react to questions posed by the content. Halimbawa nga po nito guys, example po nito is kunwari po gumawa ka po ng content, ayan po, na meron pong picture of voting na meron pong nakalagay doon po na like tsaka heart, yung kinukuha po natin yung attention po ng atin pong mga viewers na mag-like or mag-heart or mag-react po sa inyo pong content. Na linagyan nyo lang po siya guys ng music background at yun nga po, ginawa nyo po siyang video. Yan nga po yung example po ng static image poll. So bawal na bawal po yan guys. So hindi nga po tayo mamomonetize kung yan po yung pinopost po natin sa atin pong mga reels. At ano pa ba? Ito pong slideshows of images. So content that primarily displays static images played in succession. So eto nga po guys, siguro alam naman po natin, ito po ang slideshows of images. So ito po guys yung mga images, napakadami pong picture. Ayan po na in-slideshow lang po natin, na binigyan po natin, linagyan po natin ng music background na ginawa po nating video na pinost nga po natin sa atin pong reels. Guys, hindi po yun mamomonetize. Okay, so ano pa ba ito pong looping of videos? Content That loops and displays the same segment multiple, multiple times. Okay, looping content can include GIFs and content of varying lengths. Ano po ba yung example po ito pong looping videos po na ito? So halimbawa, ayan nga po guys, meron po kayong video tapos pinaulit-ulit nyo lang po, ayan po, multiple times para po humaba lang po ang inyo pong video, para humaba lang po yung duration time po niya. Ayan, yan po ang example po ng looping videos. Guys, hindi po mamomonetize ang atin pong account pagka ganun nga po yung pinopost po natin. So, lastly po, ayan, last, yung text montage. Ano nga po ba ito pong text montage? Content that primarily displays still or moving images with overlaid text. So, halimbawa nga po ito guys, ano po, yung content nyo po na pinost nyo po ay puro text lang po ang laman na pinost nyo po as your video. Ginawa nyo po siyang video o di kaya po yung text po na yun, nilagyan nyo lang po siya ng music background. Yan po ay example po ng text montage. So, yun lamang po guys yung mga dapat na po nating tandaan na hindi po dapat nating i-post dahil makakaapekto po ito sa atin. Na makakaapekto po ito dahil hindi po tayo mamomonetize kung ganito nga po yung pinopost po natin na mga video, mga content po. So, yung static videos, ayan yung static image polls, slideshows of images, looping videos, at text
montage.